Narinig ito ng mga Pariseo at nilibak nila si Jesus, sapagkat sakim sila sa salapi. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Kayo ang nagpapanggap na mga matuwid sa harapan ng mga tao, ngunit nasasaliksik ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang itinuturing na mahalaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Ang kautusan ni Moises at ang sinulat ng mga propeta ay hanggang kay Juan Bautista. Buhat noon ipinangangaral ang mabuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos, at bawat isa'y sapilitang pumapasok dito. Magaan pang maparam ang langit at ang lupa kaysa mawalaan ng bisa ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan. Ang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya, at ang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nangangalunya rin."